Practice, kaya mo.
Pa-practice dito kami sa Shabu Shabu, guys. Hindi kami marunong mag, ano, <laughs> chopstick. <laughs> O, si ate marunong na si ate. Ulit nga ate, paano yun? <laughs> Si Coco, wala pa rin. <laughs> Ay, marunong na.
Yung sa shabu-shabu na pang
<laughs> Marunong na. Ako magpa-practice. Pa-practice lang din. Ikaw nagkuha nito, Sel? Ha? Ikaw nagkuha? Thank you. Birthday ng kapatid ko. Birthday ng kapatid ko. Trinit niya kami dito sa Shabu Shabu. Uy, kuha ka pa doon ko. Tapos magpa-practice ako ng ano. Sa paghawak pa lang ng chopstick, hindi ko na alam. <laughs> Paano ba yun, ate? <laughs> Inipit lang. <laughs> Ito pa lang nakuha nila. Ito pa lang nakuha nilang food. Tapos wala pa yung ano namin. Ayan pa lang. Sa'yo ate, ganun din. Wala pa, nandun pa sila kumuha. Doon pa sila. <laughs> Oy, si Coco nakakuha na. <laughs> Damihan mo. Lakad ate, kumuha ka pa ate. Sige na, para marami tayong food. Dali kayo. Ha? Ako, may plato pa doon.
Ha? Gusto niyo po? Pakaliwa ka ba?
Tinuturuan. Kapatid ko.
Kalimiti pala. Ang hirap naman yan. Kalimiti. Hindi ko ganyan, di ba?
Oo.
Dito na lang. Kasi ito yung ano, ito para,
Tingnan mo nga anong food yan.
oh yan. Ganyan, di ba? Ganyan.
Pantay lang. Tapos,
Ay, kabalo ko. Oh, ganyan.
ah, ganito pala.
Di ba?
Hindi na daw pwede. Kasi bilang na daw yan, kumbaga naka-queue. Marami na nakapila.
Ah, so hindi na pwede magsama.
Oo. Kasi parang naka-queue yung
O di magpicture na lang tayo. Seafood kasi yung isa.
Seafood at saka beef.
Kumuha ka na doon ng mga ano, gulay-gulay.
Ay, ito na oh. <laughs> Ikot ka pa ate. Dami pagkain dyan. Daming pera nila. Sana all. Sana all, tig 1,000. Ang tita nila, yung kapatid ko may birthday. Ito kasi birthday niya bukas. Niregaluhan ng tita niya ng libro. Tapos may tig 1,000 silang dalawa. Ah. Sana all na lang talaga. May pera.
Swerte nyo naman, may titang nagbibigay. Kami wala kaming titang nagbibigay. <laughs> Wala, hindi kami nakatikim ng tita na ganyan. Wala ang titang nagbigay sa amin talaga. Parinig naman dyan, charot. <laughs> Baka kwentahin. <laughs> Practice lang din. Ikaw nagkuha nito, Sel? Ha? Ikaw nagkuha? Thank you. Birthday ng kapatid ko. Birthday ng kapatid ko, trinit niya kami dito sa Shabu Shabu.
Mama, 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 mama.
Uy, kuha ka pa doon ko. Tapos magpa-practice ako ng ano. Sa paghawak pa lang ng chopstick, hindi ko na alam.